Ha? Di ka agsao. Sao ka na. Lalaki, babae? Ha? Babae ka? Ha? Ni? Di ka agasam? Di ka agsao. Katimami nata. Sige, yan mo sarsardingan. Pasnutak ta rupam. Kursunada mi isu na ya. Ha? Di ka agsao. Balik ka nga umol, ah.
Mahirap agsao. Hindi mo kagano'n. Ayaw niya magsalita.
Baka maamuyo mo lang sa mga agsao.
Kuko garod ko baka di ko di girlfriend na. Agasama ka na.
Baka
Nasamar kami ni girlfriend na.
girlfriend na kaya? Ha? Girlfriend na ka? Pwede ka agsao? Di gasam.
Hindi talaga yung mga girlfriend.
Napigsa na taga Samar. Samar, Leyte. Girlfriend.
Gasam amin nata. Balin ka mga umol, di ka magsao.
Ay, di girlfriend na talaga nga dito sa bari.
Buteng ka siguro nga agsao.
Ayaw niya magsalita. Ayaw mo, Kaya magsalita.
Ikaw nga, kausapin mo nga. Kausapin mo nga.
Kaya baka, hawakan mo.
Sino ka kamo?
Sino ka? Ha? Sino ka? Sabihin mo kung sino ka. Para alam ko. Ha? Sino ka? Magsalita ka kung sino ka ba? Girlfriend ka ba niya? Ha? Girlfriend ka niya? Ha? Hindi?
Hindi.
Ah, ano nga, Rod? Kilala mo siya? Ha? Pumupunta ba siya sa bahay niya? Ha? Pumupunta siya sa bahay niya?
Hindi.
Hindi.
Ilang taon ko na mo eh.
Ilang taon ka na ba? Ha? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Sabihin mo, ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na? Sabihin mo sa akin, kung ilang taon ka na. Ha?
Eh magsalita, pahirapan natin.
Sabihin mo na para hindi ka mahirapan, ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na?
Yeah.
Taga saan ka?
Ilang taon ka na? Ha? Ha?
14 po.
Oh, 40. O sige, magsalita ka pala.
40?
14 po.
14?
14, bata mo pa.
Babae ka, lalaki ka?
Ano?
Ha?
Babae po.
Babae? Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Taga saan ka? Sabihin mo, taga saan ka? Ba't anong kasalanan niya sa'yo? Ha? May kasalanan siya sa'yo? Sabihin mo, may kasalanan siya sa'yo?
Sumagot ka.
Sabihin mo, para alam ko, may kasalanan siya sa'yo?
Wala naman pala.
Wala naman pala. Anong ginawa mo sa kanya? Ha? Anong ginawa mo?
May gusto po.
May gusto ka.
<laughs> Naku, may gusto pala.
Eh, ba't gano'n pinapahirapan mo siya ay kung may gusto ka?
Ayaw.
Kapitbahay ka ba? Kapitbahay? Ha? Kapitbahay?
Malayo.
Malayo? Taga saan? Ha? Taga saan ka? Sabihin mo, taga saan ka? Ha?
Hindi ka katagsaw.
Taga saan ka? Sabihin mo nga kung taga saan ka.
Bares.
Sige na, sabihin mo kung taga saan ka. Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Ayaw mo naman sabihin kung taga saan ka.
Gamutin mong lahat.
Ang Panginoon.
School na. Ilang taon na yung bata niya?
14.
14 daw, sabi niya sa akin.
14 ba yung girlfriend niya?
Oo.
14. Pag 15 pa lang.
Crush na kanugarod, may gusto ako kunana.
Sabi niya dito.
Di naman kano girlfriend.
Hindi naman daw siya.
Madi kano, may gusto lang kano.
Mga taga Jimila.
Hindi ka siguro. Ako magkaroba mi nga daw.
Karuba.
Karoba mi ito.
Oo, magkaroba daw dyan. Si kami mo, tawa magkaroba mi dyan. Ito baka eskulaan.
Sabihin mo kapag naalis mo at pawalan na kita.
14 pala taon na ngayon.
Last na kagat ko.
Ano ba takraso?
Kasi nga bigla yan, Divisoria.
Dito pa yung
Na, naalis mo na? Ha? Naalis mo na? Ha? Naalis na?
Alisin mo na kasi may pahihirapan ka dyan lalo pag hindi ka nagsalita. Alisin mo na.
Ay, nagpalmasak ko di mo nagpanggap mo, panggap mo kapran.
Sabkwa mo gayam.
Tao mo kaya.
Wala na? Ha? Wala na? Ha?
Wala na.
Huwag mo nang babalikan. Ito, ano to? Bomba ubim, balik sa ulirat.